Mga kabukid, ah, ngayon, ah, mag-ano tayo? Mag-harvest. Bali mga kabukid, yung harvest ano natin ngayon, ah, bali pang limang harvest na to na, ah, natin na to. Pang limang harvest na. Ah, medyo ngayon marami-rami, siguro makaabot tayo ng mga ah, thirty, ah, thirty to forty yung estimate natin ngayon. Bali simulan na natin kasi medyo mainit na yung ano, ah, ano tayo na. Hindi na natin ah, masyado ano pa ma-mature din. I-ano na lang natin yung medyo mga pisot-pisot pa para kasi mas masarap yung ano, bata pa. Di ba mga kabukid? Mas masarap yung medyo bata pa. Okay.
Dual purpose it. Mahawanan. Eh. Nga, gagamit it ito. Ito, ito. Singko ito, tutulo.